Ayan, no, dahil 5 months na po ang aking Reels, no, o sa pagre-Reels po ay umabot na po tayo ng 5 months na wala pa rin pong nangyayari. <laughs> Opo, wala pa rin po talagang nangyayari. As matter of fact, dumarating po talaga sa kada minuto na napuprostrate ka at ayaw mo na ipagpatuloy. Alam ko yan dahil marami na rin mga content creator ang nagbahagi ng mga nararanasan nila pagdating sa pagre-reels. Ang sabi ko nga, simula't simula pa, alam ko po na ang dami ko pong violation at sa pagsimula ko, wala rin naman po talagang tutok na nagturo sa akin kung paano po talaga ang kalakaran sa Reels. Ang nakita ko na lamang po to, nagsilbi na lamang pong libangan, no, para sa akin ang pagre-reels dahil po ang pagtalak po talaga ang aking source of energy. At para po sa paparating po na 5 months ko, no, to be exact is itong 22, 21, di ko na rin masiguro. <laughs> Kaya nag-advance na po ako, gagawa po ako ng kwento. Ito po yung mga inspirational na tao na nakasalamuha na natin sa 5 months. Dun po sa pag F to F ko, I'm turning 3 months pa lang, no? Pero po dahil natenga po tayo ng matagal, dahil wala rin naman talagang tutok na nag-guide sa'yo, nagbabad ako sa mga content creator ng mga panahon na yon na hindi rin naman nakatulong, no? Kaya sabi ko nga sa inyo, wala pong ibang makakatulong sa'yo kundi ikaw rin po mismo. Kaya po dun sa mga tao na nadidepress, sabi ko nga gawin nyo lamang pong libangan. Ako nga 5 months na wala pa rin nangyayari. At dahil hindi po recommended, no, ang aking profile dahil prior to Reels, I have a lot of violation, which is, alam nyo naman ako, pagdating sa politics ay talaga namang nakikialam. Yun po ang aking violation at hanggang ngayon kung tutuusin, masigit kanino man ako ay gapang views. Pero dahil may nakikilala po akong mga tao na nagiging kaibigan mo through this Reels virtual, at hindi ka rin talaga makakapaniwala na makakahanap ka ng totoong kaibigan kahit po via Reels lamang. So ito po ay magsilbing motivation po sa inyo na ang pagre-reels ay gawin nyo lamang pong libangan para hindi po kayo nadidepress at hindi po kayo nagkakaroon ng anxiety dahil po, mind you, ang hirap po basahin kung paano po nagde-decide itong si Meta. Grabe, ako ay, oo, suko dun sa mga pagiging totoo mo dahil nalilimitahan. So, ganun na lamang po. Sa akin, wala na pong higit pa sa monetization is yung makakilala ka ng mga masasayahing kagaya mo din na nagsisilbi, no, na para pong libangan mo na rin, no, sa araw-araw na toxic ka sa trabaho mo at meron kang pinaglilibangan, malaking bagay yan. At ito ang tamang daan. <laughs> No, just preparing po ang aming October, no? For the month of October, I have a lot of activities, lalo na po yung aking Halloween. At dahil po dyan, magsilbi pong motivasyon sa inyo na para hindi po tayo nadidepress at umasa dahil po, mind you, iba ang dikta ng ano bang algorithm yan kung sinasabi nila, ay nako, enjoy mo lang, no, ang vlogging. So, yan lamang po, 5 months na. Keep going. Ping!